hi guys for today's video so hapon na ady ko naka ride nitto guys so, na ako sa plaza Naga of Naga sanaga ni siya guys so, nagbangen guys kay hapon naman so kadali ko to look group bigi pagbuntag so morning atong ka is good ka mo bisan bisan eh 30 na to guys charis lang kita pagka 30 guys dapat bumangon ta charis ta guys mabangon ta tayig na na nga problema problema, problema guys bro bahang uh, ina ako pero guys kay bro din ako ganon sa balay -muk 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 na mukmuk mukmuk na joke ko so one week ko sa balay so Sunday so, so, more bro bahang yan janta so morning to guys sure uh, lang feeling namin tapos sa dagat guys so bye bye guys ingat kayo mga mamamay